Makakabili ka ng twenty, isang plato lang pala rito, ano? Ito, ganun din, twenty. Naka isang sti, isang kilo po yan, ano? So, ganyan kamura dito, no? Talakitok, one seventy. Ang mura, no? forty lang dito, isang kilo, ate. Ah, pating, sixty pesos. Pula. two hundred yung pula. Lapu-lapu. one eighty po itong isa, ate.
Mayroong two hundred yung malalaki.
Ah, two hundred din ito. Yung malalaki na lapu-lapu. Hi! Good day mga ka-Onyx. Narito tayo ngayon sa Narra, Palawan. Alam natin na ang Narra, Palawan ay isang napakayaman sa seafoods. Kaya samahan nyo kami, ano? Kasama ko siyempre sila Sir Kiko. Yan. Si Ma'am Abby.
Hello po!
At J R. Siyempre si Renz, inaantok pa. Samahan nyo kami, no? Bisitahin natin ang kanilang palengke. Tignan natin kung gaano kamura at ka-fresh at karami ang kanilang seafoods dito. Okay, let's go. Mga ka-Onyx. So ito yung itsura ng kanilang palengke dito, ano? So, simpleng bayan lang ang Narra. Ito. Pero mayaman sila sa seafoods. So tignan natin. Yung mga kasama natin dito, mahilig din sa seafoods, galing pa ng Metro Manila. So yung mga seafoods na mapapamili nila rito, dadalhin pa nila ng Metro Manila. Okay? So pasok tayo dito sa kanilang fruit area. So may fruit area sila rito, ano? So let's go. Nahiya yung mga kasama natin. So marami silang prutas din dito, mga lansones. Ah, uh, maraming namimili. Actually, ang oras ngayon ay magsi six P M na. Pero marami pa ring tao dito sa palengke. Okay? Ito yung mga vegetable area nila. Kita natin, ano? Vegetable area nila. Hanapin lang natin dito mga ka-Onyx yung kanilang uh, isdaan. Ito vegetable area pa rin. Baka nasa dulo yung kanilang fish or seafoods area. Ah, nandun nga banda. Puntahan natin. Okay. Medyo mahaba rin yung kanilang palengke rito. Eto na. Napakahaba. Mukhang marami ring seafoods. Tignan natin. Okay, eto na. Dito na tayo sa seafoods area nila. Parang napakamura nga. fifty pesos. Ayan, fifty.
one forty lang halo, ma'am.
Isang kilo na to ate, sixty?
Hindi po, dito yan.
Ah, magkano ang kilo nito?
one forty, sir.
one forty. sixty. one forty din. So sixty, isang kilo po yan, ano? So ganyan kamura dito, no? sixty. Isang kilo, tamban.
Dorado.
Saan ka makakita rito? sixty isang kilo tamban.
Ayan.
<laughs> Tapos forty. So ito yung mga isda rito, ano? Dugso. Magkano ate sa dugso?
two hundred lang, boss.
two hundred lang yung dugso. one sixty. So ang mumura lang talaga rito, no? Ayan, tingnan nyo ang mga presyo nila. Sobrang mura.
Ay, pansigang dugso.
Oh, ayan. Sobrang mura. Grabe.
Alimasag ka.
Doon tayo sa may mga tuna daw, sabi ni Sir Kiko, ano? Yung bangus nila, tanong natin kung magkano. Magkano ang bangus nyo, ate? Itong malaki.
three twenty po dyan, sir, Dagupan.
Ito.
Ah, two twenty po. Dito two eighty.
Galing pa ng Dagupan?
Opo, ito, sir.
Ang layo, ano? eighty.
Sir, nakarating ng Dagupan din.
<laughs> eighty.
sixty lang po.
So, yung kanilang mga... Oh, may mga lapo-lapo dito. Honest, tanong tayo. Ito yung gusto nila.
Kabila na mamaya na.
Ang laki ng mga lapo-lapo. Tanungin mo kung magkano. Lapo-lapo.
Magkano ang lapo?
Wala kayong dala po, two eighty.
two eighty.
two eighty lapo-lapo, ate. Ito, two eighty raw. Ay, sorry. Ang lalaki ng isda rito.
Life.
Ito, may presyo tayo dito. Tingnan natin mga presyo. one forty. Lapo-lapo. Anong isda yan?
one seventy.
Anong klase yung isda yan natin?
Talakitok.
Talakitok.
Ito pa.
one seventy. Ang mura, no?
Pares lang yan sila, be.
Parehas lang?
Grabe.
Pwede ba yan ihawin? Maganda, maganda ba yan ihawin?
three thirty na lang. Isa pa.
Anong isda naman to, ate?
Kilawan.
Ilawan. Okay.
Ha? Ayun, maganda pa ihaw, oh.
Pwede na yan.
Yung
So, naghahanap din ng pang-ihaw yung ating mga kasama dahil mag-ihaw tayo sa ating uh, accommodation para may makain-kain tayo rin.
tagisi. Pero,
Dilis.
Sarap yan, sir, ihaw.
one sixty. one sixty lang rin.
Parang siya.
one sixty.
Ano isda to, ate?
Sagisi po.
Sagisi.
Yes.
Mura. one sixty.
Yan, sir, ito po.
Kaya sabi ko kay Abby.
Itong dilis, magkano?
Ah, one twenty, sir.
Ito, ito, malaman yan pagka inihaw.
one twenty. So may nabili na yung kasama namin na ano,
one seventy na lang.
Ilan po? One year, sir, ma'am. Dan lang.
Kano yun?
Malaki.
yun. Sagisi.
Ito, masarap.
So yan. Bibili mga kasama natin ano, yung pangkain natin.
forty, forty.
forty lang dito, isang kilo ate. Ano isda nga to?
Alinyase.
Alinyasi. Okay. Sobrang mura.
Kasi may isa.
So ito yung mga napamili namin ano. So yun pa.
At asin lang ang kailangan dito, ano? Tapos,
Linisan, tapos
isa?
na, ang sabi mo, ihaw.
Ihaw ko.
Yun na.
So punta pa tayo rito. Dito forty lang dito yung mga sapsap oh. Sapsap nila forty.
Ilan, sir? Sap-sap.
forty rin. Ang mumura dito mga ka-onyx. Magkano yung kilo dito kuya?
one forty po.
one forty. Dulyasan yan ano? Tambakol?
Tambako, sir.
Tambakol one forty.
one forty.
Ay dito, magkano?
one sixty po.
Anong isda nga to? Talakitok? one sixty, talakitok. Hanapin natin yung mga kasama natin, nawawala na tayo. Ayan.
Talakitok, Deng.
Talakitok one sixty. May mga shells din sila rito. one twenty, forty.
Hindi ko nakita eh.
twenty isang plate.
twenty, sir.
Isang plato.
Hmm.
Ah, makakabili ka ng twenty, isang plato lang pala rito, no? Ito, ganun din, twenty.
Opo.
Naka isang supot.
Tapos fifty. Opo.
Ano naman to, sapsap?
Opo.
Ah, sapsap. Okay. So yung mga kasama natin, nag-ikot pa rito. Sige, sunod ako. Tingnan lang natin ito mga ka-onyx. sixty. one twenty. Ganun din ang mga presyo nila rito. sixty, sixty. Ikot tayo rito. Tignan natin. one hundred. one hundred. one hundred. Okay. So ito yung portion lang nila ng ano no, ng mga isda. Siguro sa umaga mas maraming mga isda rito. Hapon na kasi ngayon eh. Paggabi na actually. Pasado alas sais na. So bumalik yung mga kasama natin, no? Namili pa ng mga isda. Tignan natin.
Yung po, yung po.
Ay, yung buo.
Wow, one sixty lang. Ano isda to ate?
Talakitok, sir.
Talakitok. Bili kaya ako.
Talakitok.
Ipipreser mo yan?
Oo, oh, may freezer sila eh. Hiwalay yung, huwag kayong maliit, masyadong maliit.
Kaya ba yan?
Kasi pinangdagdag ko lang sa timbang, bitin konti.
Ah, dagdag lang.
Ayun po.
O, iniksakto nyo.
Kasi baka timbangin mo eh.
Parang gusto ko rin bumili, kaya lang hindi ko alam kung paano ko ibabagahe. May bagahe naman ako.
I-frozen, tapos balutin mo ng papel. Kung wala kang thermal bag.
Tapos fragile.
May thermal bag kasi ako dala eh.
Fragile. So bukas na lang tayo bumili.
one hundred barya.
Balik ulit tayo bukas dito. Kung gaano kadami.
Ilang piece meal, Doy?
Ano yung mga pinamili mo? Pakita mo naman.
Uh, sa gisi, saka talakito.
Sa gisi at talakitok, magkano lahat?
Uh, sa gisi ito.
Magkano sa gisi? one sixty lang, no?
two forty.
Ha?
two forty ito dalawa.
Dalawang kilo na yan. Ay, magka,
Dalawang, magkano isang kilo?
Isang kalahating kilo. one sixty.
Oh, one sixty. Mura. Grabe.
Ito, two hundred kasi puro laman eh, na talakito.
two hundred.
nagulat nga ako ng magandang klase ng isda, sir. one seventy lang eh.
Ay, ba't?
Yung maputi.
Oo. Hindi ka rin, hindi ka bibili?
Bumili na kami, sir. Ihawin natin yung...
Ah, hindi. Pang-uwi. Sa,
Well, ako lang din naman mag-isa, sir.
sa inyo? Wow. Wow. Lapo-lapo.
two hundred yan.
Grabe.
Uh, uh, yung, uh, yung, uh, ito na pula.
one eighty po yung brown.
two hundred yung pula. Lapo-lapo. one eighty po itong isa, ate.
Opo, mayroong two hundred yung malalaki.
Ah, two hundred din ito. Yung malalaki na lapo-lapo.
three hundred ito.
Kano yan?
three hundred.
Grabe.
three hundred.
Sa kalahati. one eighty na lang.
three hundred, isa't kalahating kilo.
Huwag na. Tanggalin nyo na yun, palitan dito.
two fifty doon.
Ang pula. Talaga naman namili na yung ating kasama. Talakitok, ang laki. Mag
two eighty naman yung orange.
Ano ito? Lapo-lapo din?
seventy.
seven kids. Ito magkano? Talakitok.
one eighty.
one eighty. Ayun, namili na si Sir Kiko ng ating mga ano.
Ito, ito.
Yun. O ilang kilo ba yung binili na Sir Kiko?
Yan. Yan. Yan, pwede yan. Ah. Sige, sir. May isang kilo na ba yan?
So dito medyo mga primera klase yung mga isda rito, ano, sa area na to. May mga lapo-lapo. Ano kayang isda ito? Talakitok, lapo-lapo. Anong isda to, ate?
Lapis, one twenty ang piece.
Yun, one twenty lang ang kilo. Travel kami rito para sa aming official travel. Then namimili siya ng mga isda rito sa Palawan. And then dadalhin niya sa Metro Manila. Daming dala na Sir Kiko.
Sir, bakit daw nakanganga na yun?
Ay, ito sa gisi. Ha? Kainin mo. O baka,
Ibilang daw.
Ay, tingnan mo, gutom na eh. <laughs> Oo, oh, hindi pa nakanganga.
May laman, tignan nyo oh. May mga laman.
Yung gut niya, sir.
Ano?
<laughs> Yung lamang loob. Ay, dila ba?
Oo. Oo, ito, tignan mo to oh.
Ay, oo nga, no.
Oh, may laman oh. Ayun oh.
Oh, gutom nga.
May one eighty.
<laughs>
Ito.
Ito magkano ito?
Ba, talaga.
May one eighty malalaki.
<laughs> Talagang gustong ubusin ni Kiko. <laughs> Yung lapo-lapo. Eh, ang mahal kasi sa Manila niyan eh, di ba?
Sir, kami na magbitbit ng ano.
Ang mahal sa Manila.
Para makabuelo ka. Sa amin na yan.
Oh, nakalimutan.
Sobrang mura, one, one sixty?
one sixty kilo, sir.
Oo.
Pag sa Maynila yan, nabot na tayo ng
Grabe. Ano isda to, kuya?
Ate, pati nga.
Ah, pating?
Sot,
sixty pesos ang isang kilo?
Yes, ang isang kilo.
Pating.
Ayan lang ito.
Pating pala ito, no? sixty <laughs> pesos ang kilo.
Dagdag na siya, oh.
<laughs>
Taga Manila daw yun, sir.
Ito, anong isda to, ate?
Ito po, ah, gingaw, piso, one eighty lang po.
Apa. Magkano naman ang kilo dyan? one eighty?
Kunin mo na, sir.
Piso.
Gingaw. Anong luto yan?
Sigang, iyaw, steam.
Lahat. Lahat pwede.
Opo.
Ganon din ito, itong isdang to.
one eighty po.
Kilawan po ito.
Ilawan.
Kanuping.
Kanuping. one eighty, one eighty din ang kilo. Magkano? one eighty. Ah, okay. So dito yung kanilang mga dried fish, no? Mga tuyo. one hundred lang, oh. fifty lang yun. Isang supot, one hundred. Sobrang mura.
Bigyan ni Jim one twenty, one twenty.
Sobrang mura. Talaga naman dito sa Palawan, ano? Kahit saang bayan, napakamura ng seafoods. Wala lang tayo nakitang mga, alam niyo yung parang crab.
Kasi na ba yung, ay, lapo pala.
Ano nga yung nakita, ano nga yung nakita natin kanina doon sa tindahan? Yung crab, parang ano?
Saan? Anong crab?
Kanina, yung sa restaurant.
Ah, ah, lob, lobster.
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 Wala tayong nakitang lobster dito.
Asa, teka, asa yung lapo ko? Asa nga yun?
Lobster lang din namin nakita dito, no? Pero may mga shells din sila rito. Ayan, no, mga lukan. Magkano sa mga lukan nyo, ate?
fifty po kilo, sir.
Per kilo din siya? fifty. Okay. Mas maraming isda sa umaga dito, ate. Mas marami. So,
Katulad ito, di ba? two hundred ito.
two hundred. Magkano na lang?
O, one eighty ko na siya. Kasi gabi na eh.
one eighty na lang.
Oo.
Pero kaninang umaga pa to.
Laman na.
Sayang.
Hindi ah, ngayong hapon lang yan.
two hundred nabili ko kanina.
Ah, ngayong hapon lang. So, may natutunan tayo dun, ano, pagkahapon pala mas mura kumpara sa umaga.
Ay, laman niya, maayos lang siya.
Pero ito, ngayong hapon lang rin daw to dumating. So, para maubos lang.
one eighty, one eighty ko na lang kasi gabi na siya na sobra ng pag-slice.
Saka mukhang mata, mukhang mataba eh. Pero magkano doon?
one eighty, may two hundred din. Mga buhay pa yan kanina.
Ah, talaga?
Eh bakit patay na?
Buhay pa.
Nagalaw-galaw pa. Walang ice pa yan, oh.
Gumagalaw-galaw pa.
Wala pang ice.
Wow.
Kasi,
Kaya ba ng bagahe mo yan? Kasya ba sa bagahe mo yan? Sir.
Kala na, pag hindi, eh, babalutin ko.
So, ang dami nilang, dami pinabili ni, ni, ni Sir Kiko. Lahat ng mga dala-dala namin, puro kay Sir Kiko. Yan, ayan, <laughs> yun, tsaka yun. So, ito yung mga dried fish nila rito.
Oh, hindi ko pinabili ba?
Ang dami. Ha? Dami silang dried fish dito.
Start na naman. Meron, dami doon ba? Pero morning dito ka babalik sa, babalik ka dito ng morning.
So, nakita na, titignan ko kung bibili pa ako. So, okay. Pabalik na kami ngayon sa aming uh, accommodation. Sana ay nag-enjoy kayo mga ka-Onyx, no? At merong natutunan, no? Nagustuhan nyo ang video nito. Hanggang sa muli, maraming salamat.
Kano dragon fruit?